Yun, good morning. Good morning, guys. Grabe ulan dito. So, bali guys, papunta tayo dun sa palayan kasi titignan ko kung ano na nangyari doon kasi ang lakas ng ulan dito eh. Ngayon pa lang huminto konti. Kanina <clears throat> alas 7 pa sa gabi ay malakas na yung ulan. So, samahan nyo ako doon. Pupunta tayo. Madaling araw na. Iwan ko kung kaya to. Kasi malakas yung ano, yung baha. Malalim kasi dyan eh, kaya hindi tayo makapasok dun. Tsaka yung mga naipon natin ng mga niyog, siguro wala na yun. Sayang naman. Mahal pa naman ang kilo. Grabe talaga, sunod-sunod talaga yung ano, swerte ko. Wala talaga tayong magawa. Iwan ko na lang yung mga <clears throat> palayan natin doon kasi yung sa kanila oh, abot dun yung tubig. Okay. Baha.
Dito, imbis magpa-harvest na sana kami, pero wala oh. Puro tubig. Grabe talaga oh. Grabe yung swerte. Ay, grabe talaga.